Po namin yung working permit namin doon.
Parang ano yun, working
Oo.
Koykoy.
holiday.
Opo ba? Tapos yung parang citizen ano,
Dito ka. Ano?
Ilang ano yan? Ilang years? 5 years lang?
one year muna daw po, parang titingnan muna daw po yung performance eh. Tapos pag ano, i-renew na daw po yung kontrata mo.
Mm.
Tapos pwede ka na rin daw po tapos pwede ka na rin daw magpaano ng ano doon, citizenship.
Parang ano 'no, training 'no? <chuckles>
Mm.
After one year daw po yata.
After one year, pwede mo nang ikutin yung magkakatabing lugar na yun.
Oo.
Mm, galing. Doon din sa ano yun, sa Queensland. Ganda rin daw dun eh. Parang bago pa lang yun, dinidevelop. Yung bayaw ko laging tinitingnan ng ano eh.
Opo.
Kaya lang sa amin,
Sabi naman po ng mga kasama ko, niyayaya po nila ako. Pagkatapos daw po ng kontrata namin doon, magko-cross country daw po kami sa Canada kasi yung tita
Koykoy. Dito.
Malaki Canada.
daw niya po nandun. Isasama daw po niya ako.
Maganda sa Canada.
Oo. Tapos yung isa naman po sinasama ako sa Australia.
Malaking bayad sa Canada.
<laughs> Hindi ko po alam kung saan.
Ay, huwag ka na sa Canada ka na lang kung isasama ka nila sa Canada yung pinili mo. Malaki pera Canada.
Hindi nga.
Ano, pero malaki ang tax nila.
Hindi.
Sa Canada, malaki ang tax.
Di naman sa ganun ha. Pero nga, maganda sa Canada. Daming namimilit ng ano.
Koy. No.
Kaya mas maraming
Yung
Tsaka yung, hindi daw
nag-a-abroad sa Canada.
balbon mo, ang dumi mo na.
kasi katulad dito yung 8 hours ang binabayaran doon.